Ang huling hininga ni Althea. Sa isang maliit na bayan sa gitna ng kabundukan, kilala si Althea bilang tahimik at mabait na dalaga. Ngunit ang kanyang inosenteng buhay ay biglang naputol sa isang malagim na gabi. Nagkatuwaan ang limang magkakaibigan, mga anak ng mga makapangyarihang pamilya sa bayan. Sa ilalim ng impluwensya ng alak at kasamaan, pinasok nila ang tahanan ni Althea at isinakatuparan ang isang kasuklam-suklam na krimen. Hindi nakaligtas si Althea sa brutalidad ng gabing iyon. Natagpuan siyang walang buhay kinabukasan, duguan at hubad sa gilid ng ilog. Ngunit sa kabila ng pagtatangkang ilibing ang kaso ng mga makapangyarihang pamilya, may isang bagay na hindi nila inakala, hindi natulog sa katahimikan ang kaluluwa ni Althea. Sa unang gabi matapos ang libing, nagising si Marco, ang leader ng grupo, sa malamig na hangin sa loob ng kanyang kwarto. Tulong, bulong ng isang tinig mula sa dilim. Nang buksan niya ang ilaw, nakita niya ang maputlang mukha ni Althea sa gilid ng kanyang kama, nakangiti ngunit puno ng puot. Sa isang iglap, pumatak mula sa kanyang mga mata ang dugo. Sinubukan niyang sumigaw ngunit tila nawalan siya ng boses. Kinabukasan, natagpuan ang kanyang katawan na nakalutang sa sariling bathtub, ang mga matay nakadilat habang bumubula pa ang bibig. Atake sa puso, anang doktor, ngunit bulong ng bayan, sumpa ng patay. Hindi doon nagtapos ang lagim. Isa-isa, ang mga kasabwat ni Marco ay sinundan ng mga hindi maipaliwanag na kamatayan, isa'y nalaglag mula sa tulay, ang isa'y natagpuang nakabitin sa puno sa gitna ng bukid. Sa bawat insidente, may nakakakita ng isang babaeng may dagwang damit na nakangiti mula sa malayo. Nang si Ramon na lamang ang natitira, nilapitan niya ang isang albularyo. Kaluluwa ng biktima ang sumusunod sa'yo, sabi ng matandang babae. Ang nagawa mo'y hindi mapapatawad sa mundo ng mga buhay. Humanda ka, sapagkat ang huling hininga niya ay ikaw ang hahabulin. Sa gabi ng taglamig, nakita ng mga kapitbahay si Ramon na tumatakbo sa gitna ng kalsada, sumisigaw na parang baliw. Althea, hindi ko sinasadya, ngunit walang nakikinig sa kanya, maliban sa anino ng babaeng unti-unting lumalapit mula sa likuran. Kinabukasan, natagpuan ang kanyang katawan sa ilalim ng puno, ang kanyang mukha'y nananatiling baluktot sa takot. Sa gitna ng malamig na gabi, nagising si Marco sa malalalim na tunog ng kaluskos mula sa labas ng kanyang bahay. Sa unay inakala niyang hangin lamang iyon na nagpapagalaw sa mga sanga ng puno. Ngunit nang bumukas ang bintana ng walang sinuman sa paligid, nanindig ang kanyang balahibo. May tao ba dyan? Sigaw niya, pilit na pinapakalma ang sariling kaba. Walang sumagot. Tumalikod siya para bumalik sa kanyang kama, pero bigla niyang naramdaman ang malamig na haplos sa kanyang batok. Nang lingunin niya, nandoon si Althea. Nakasuot pa rin ito ng dagwang bestida, ang maputlang mukha ay may masamang ngiti, at ang mga matay tila nagbabaga sa galit.
Naalala mo ba ako, Marco? Bulong nito, pero ang tinig ay tila nagmumula sa lahat ng sulok ng kwarto. Hindi pa tayo tapos. Mabilis siyang tumakbo palabas ng kwarto, pero bawat pintuan ay nagkakatok ng malakas. Nang matunton niya ang hagdanan, ang mga baitang nito ay biglang naging parang putik, lumulubog ang kanyang mga paa. Hindi siya makatakbo. Althea, patawarin mo ako. Nagmamakaawa siya habang pilit na inaangat ang sarili mula sa putik na unti-unting pumapalibot sa kanyang katawan. Ngunit hindi iyon ordinaryong putik, nang tingnan niya ang ilalim, tila ba lumulutang siya sa karagatan ng dugo. Doon nagsimula ang brutal na pagpapahirap. Bumagsak mula sa kisame ang tila mga kamay na gawa sa kadiliman. Isa-isa nitong hinatak si Marco, hindi para patayin agad, kundi para ipadama ang bawat patak ng sakit. Isang kamay ang sumakal sa kanya habang ang isa ay bumaon sa kanyang dibdib, parang pinipilipit ang kanyang mga buto mula sa loob. Ang kanyang mga mata ay halos lumabas sa pagkapit ng malamig na mga daliri. Sa bawat galaw ng mga kamay na iyon, naririnig niya ang boses ni Althea. Ano ang sabi mo noon? Wala akong halaga, hindi ko sinasadya, nadala lang kami, umiiyak niyang sagot. Ngunit hindi siya pinakinggan. Sa bawat paghingi niya ng tawad, mas lalong bumibigat ang mga parusang dinaranas niya. Ang kanyang mga daliri ay isa-isang nabali, ang kanyang balat ay nagkaroon ng mga hiwang hindi nakikita kung saan nagmumula. Sa kanyang huling sandali, pinilit niyang sumigaw, ngunit walang tunog na lumabas mula sa kanyang bibig. Sa halip, isang malakas na alingawngaw ng halakhak ni Althea ang naghari sa paligid. Nang matagpuan kinabukasan ang katawan ni Marco, ito ay nakaluhod sa gitna ng sala ng kanyang bahay. Ang kanyang mukha ay napuno ng hiwa, at ang kanyang mga mata ay wala na sa mga socket nito. Sa kanyang dibdib ay may nakaukit na mga salitang, isa pa lamang ito. Pagpapahirap kay Ramon, ang sumpa ng takot. Matapos matagpuan ang bangkay ni Marco, nabalot ng kaba ang natitirang apat na magkakaibigan. Ngunit sa halip na magsisi, nagkasundo silang manahimik upang mapanatili ang kanilang sekreto. Lalo na si Ramon, ang pinakamatapang sa kanilang grupo, na kilala sa pagiging arrogant. Walang multo, walang sumpa, nagkataon lang yun, mariing sabi niya habang nagbubukas ng bote ng alak sa bahay nila. Nag-iisa siya noon dahil pinauwi niya ang kasambahay para magpahinga. Ngunit kahit paano, hindi maipagkaila ni Ramon ang malamig na simoy ng hangin na tila bumabalot sa bawat sulok ng kanyang bahay. Habang umiinom, napatingin siya sa salamin ng kanyang sala. Sa una'y nakita lamang niya ang sariling refleksyon, nakangisi pa sa kayabangan. Ngunit bigla, may aninong tumayo sa likod niya. Dahan-daang lumitaw ang dagwang mukha ni Althea, na tila nakatingin sa kanyang kaluluwa. Mabilis siyang lumingon, ngunit wala namang tao. Imahinasyon lang, bulong niya sa sarili. Pilit niyang binaliwala iyon at nagpatuloy sa pag-inom. Ngunit nang ilapag niya ang baso sa mesa, biglang sumara ang lahat ng bintana at pinto ng bahay.
Naging tahimik ang paligid, napakadilim. Hindi ka pa ba natatakot, Ramon? Bulong ng tinig na tila nagmumula sa lahat ng direksyon. Putang ina mo, lumabas ka kung sino ka man. Sigaw niya habang nagtatangka siyang hanapin ang susi ng pinto. Ngunit sa bawat hakbang niya, ang lupa na kanyang tinatapakan ay biglang nagiging malaputik, parang tinutunaw siya nito. Sa gilid ng kanyang paningin, nakita niya ang mga anino ng limang babaeng umiiyak. Nakapalibot sila sa kanya, ang kanilang mga mukha ay baluktot sa sakit. Isa-isa nilang tinakpan ang kanilang mga mata, parang ayaw makita ang kasunod na mangyayari. Si Althea ang huling lumitaw. Ang dagwang damit nito ay gumagapang pa sa sahig, habang hawak ang isang lumang lubad na tila mula sa ilalim ng lupa. Hindi ka ba natatakot, Ramon? Ulit ng malamig na tinig nito. Ngayon ipapakita ko sa iyo kung ano ang tunay na takot. Sa isang iglap, nagkaroon ng mga sugat sa katawan ni Ramon na hindi niya maipaliwanag. Parang bawat hininga niya ay humihila ng kutsilyo sa kanyang mga baga. Sinubukan niyang tumakbo, pero hindi na gumalaw ang kanyang mga paa. Mula sa kisame, biglang bumaba ang lubad na hawak ni Althea. Sa hindi maipaliwanag na paraan, nagkabuhol iyon sa leeg ni Ramon. Pilit siyang lumaban, sinubukang alisin ito gamit ang nanginginig niyang mga kamay. Ngunit parang nabuhay ang lubad, lalo lang itong humigpit sa bawat galaw niya. Habang nababawasan ang kanyang hangin, naramdaman niya ang malamig na hininga ni Althea sa kanyang tenga. Naalala mo ba kung paano mo akong pinilit huminga habang umiiyak ako? Ganyan din ang pakiramdam ko noon, Ramon. Sa huling pagkakataon, sinubukan niyang magsalita, ngunit wala nang tinig na lumabas. Sa isang malakas na hatik ng lubad, natapos ang lahat. Kinabukasan, natagpuan ang katawan ni Ramon na nakabitin sa gitna ng kanyang sala. Ang lubad na nakatali sa kanyang leeg ay tila nagmula sa wala. Sa kanyang dibdib ay may nakaukit. Dalawa na. Bangungot ni Leo, mga aninong hindi nawawala. Hindi tulad nina Marco at Ramon, si Leo ay matagal nang pinahihirapan ng konsensya. Hindi siya direktang nakisali noong gabi ng krimen, ngunit naroon siya. Pinanood niya kung paano sinira ng kanyang mga kaibigan ang buhay ni Althea. Hindi niya nagawang pigilan sila. Ang kanyang takot ay naging kasalanan din. Simula nang matagpuan ang bangkay ni Marco at Ramon, hindi na nakatulog ng mahimbing si Leo. Lumipat siya sa isang maliit na apartment sa kabilang bayan, pilit na iniiwasan ang mga alaala ng nakaraan. Ngunit kahit saan siya pumunta, tila may mga matang nagmamasid sa kanya. Gabi-gabi, isang bangungot ang bumabalot sa kanyang pagtulog. Sa kanyang panaginip, naroon siyang muli sa eksenang pilit niyang kinalilimutan, ang dilim ng gabing iyon, ang nakabibinging halakhak ng kanyang mga kaibigan, at ang pighiting sigaw ni Althea habang pilit siyang nagmamakaawa.
Parang awa niyo na, tama na, umiiyak si Althea sa kanyang panaginip. Nakita niya kung paano pinilipit ni Marco ang mga braso nito habang pinagtatawanan nila ang kahinaan ng babae. Naririnig niya ang tunog ng pagluha at paghihingalo habang si Ramon ay walang awang pinipigilan ang mga kamay ni Althea sa lupa. Sinubukan niyang tumakbo mula sa panaginip, ngunit parang lumulubog ang kanyang mga paa sa malamig na putik. Sa bawat hakbang, lalo siyang napapalapit sa dagwang katawan ni Althea. Leo, isang pabulong na tinig mula sa dilim. Bakit hindi mo ako tinulungan? Pilit niyang sinagot, wala akong nagawa. Natakot ako. Biglang lumitaw si Althea mula sa anino, hindi na ang mabait na babaeng kilala niya noon, kundi isang anino ng galit. Ang kanyang dagwang mukha ay may ngiting puno ng puot. At natakot din ako, Leo, bulong nito. Pero hindi kita kakalimutan. Sa bawat gabi, lumalala ang kanyang bangungot. Paulit-ulit niyang nakikita ang bawat brutal na detalye ng ginawa ng kanyang mga kaibigan, ang mga sugat sa katawan ni Althea, ang mga pagmamakaawa nito na pilit niyang binaliwala. Hindi siya pinapatay ni Althea sa panaginip, pero ang bawat imaheng iyon ay tila unti-unting sumisira sa kanyang isipan. Sa umaga, pinapawisan siyang nagigising, nanginginig, at umiiyak. Sinubukan niyang uminom ng pampakalma ngunit walang epekto. Kahit sa dilat na estado, may mga aninong lumalapit sa kanya. Sa takot, bumalik si Leo sa bahay ni Althea, ang lugar kung saan nagsimula ang lahat. Sa harap ng abandonadong tahanan, lumuhad siya, umiyak. Althea, patawarin mo ako. Hindi ko sila napigilan, pero hindi ako tulad nila. Sa kanyang pandinig, may narinig siyang malamig na bulong mula sa hangin. Alam ko, Leo, kaya ikaw ang huli.